Pasensya na talaga, Totoy, ah. Hindi talaga pwede. Alis na ako.
Aray ko. Sige, Toy. At least, nalaman mo na yung totoo. Tara na, Toy.
Agustin, aalis muna ako ah. Kasi nagbigay ng libreng outing yung boss ko. Matatagal-tagal lang kami sa trabaho niyan kasi tatapusin namin yung outing. Magre-relax-relax muna kami doon. Kaya na munang bahala dito sa bahay.
Oh, ganun ba, Isang? O sige, pero iwanan mo ako ng pera dito ah. Kasi hindi pa ako nakakabali sa boss ko. Wala akong kapera-pera rito.
Ah, ganun ba? Huwag kang mag-alala. Pinag-advance naman kami ng boss ko eh. Kaya ito, mabibigyan kita ng pang-budget dito. Oh, ito na, Agustin. Siguro naman, kasya na yan hanggang sa pag-uwi ko. O sige na, bahala na kayo dito. Toy, tulungan yung tatay mo dyan ah.
Sige po, Nay. Ingat po kayo dyan.
Ayos tong iniwan sa akin ng asawa ko. May pang-inom na kami ng mga barkada ko. Ayos to. Matagal-tagal na inuman to. Toy, maglinis ka sa bahay dito. Tapos magsaing ka na rin para pag-uwi ko may pagkain na tayo ha.
Sige po, Tay. Tapos na rin. <clears throat> Nakakaingit naman si nanay. Nagawa niya yung gusto niya. Nag-outing. Tatay naman. Nagiinom. Nakakaingit. Kaya ako, linis dyan, hugas ng pinggan, luto dyan, para may kainin sila nanay. Eh ako, kailan ko kaya magagawin yung mga gusto ko? Ako, gusto ko na agad lumaki para magawa ko ng mga gusto ko. Gusto ko mag-inom, mag-outing, lahat magagawa ko na pag malaki na ako.
Toy, tagal mo naman. Kanina pa kami nag-aantay dito ni Rolly.
Oo nga, Toy. Puti na nga yung mata namin sa kakantay sa'yo. Ano kang ginagawa mo?
Pasensya na kayo mga tol. Kasi, daming inuto si tatay. Naghugas ako ng pinggan. Nag, nag-ano ako, nagtupi ako ng mga damit. Samantalang sila, laboy ng laboy. Si tatay, inom ng inom.
Toy, ano ka ba, Toy? Tatanda na sila. Kaya pwede nilang gawin yung mga gusto nila.
Oo nga, Toy. Pag tayo naman ang tumanda, pwede na natin lahat ng gawin. Pwede na tayo uminom, tsaka gumala.
Ano ka ba, tol? Matagal pa yon. Kung may makita nga lang ako, Genie, ihiling ka agad ako. Ihilingin ko, sana tumanda na ako para magawa ko lahat ng gusto ko.
Toy, ano ka ba, Toy? Sa T V lang yun. Tsaka mag-aantay talaga tayo ng matagal para tumanda.
Ano ka ba, Rawi? Totoo rin yun. Pag umiling ka, matutupad.
Totoo, Rolly. Paano?
Di ko rin alam, Toy eh. Kwento lang ng tatay ko. May nakatira daw matanda sa kabundukan. Pag umiling ka, matutupad.
Talaga, Rolly. Saka makikita yung matanda sa kabundukan.
Doon, sa may taas ng Montevilla. Kaso, Toy, pag umiling ka, may kapalit.
Naku, naku, tigilan niyo na nga yan. Naniniwala kayo sa ganyan. Tara na, laro na lang tayo.
Ano ba naman to? Panalo na dapat tayo eh. Natalo pa.
Paano ba yung si Totoy? Parang pagod na pagod lagi.
Kaya nga, Totoy, ba't lagi kasing pagod?
Ano kasi di ako mapapagod? Napakarami ko nilaban. Nilaban ko yung damit ni tatay, tsaka ni nanay. Tapos naglinis pa ako ng buong bahay. Paano hindi ako mapapagod?
Toy, mahirap talaga yung maging bata, no? Lagi kang inuutosan.
Ganun talaga. Mga bata pa tayo eh. Tara na nga. Ay, Toy. Teka, Toy. Di ba yun yung crush mo yung nililigawan mo?
Oo nga, Toy. Magtapat ka na.
Kinakabahan ako. Baka basta din lang ako nun. Mapahiya lang ako.
Naku, Toy. Kung hindi mo masusubukan, hindi mo malalaman.
Sige na nga. Bahala na. Tara na.
Tara na.
Emeline, teka lang. Pwede ba kita makausap?
Oh, ikaw pala, Toy. Bakit?
Emeline, ang tagal ko na nang naliligaw sa'yo. Kailan mo ba ako sasagutin?
Toy, pasensya ka na. Di ba sinabi ko na sa'yo na bawal pa dahil mga bata pa tayo? Inuuna ko muna pag-aaral ko bago sa ganyan. Pasensya na talaga, Totoy, ah. Hindi talaga pwede. Alis na ako.
Aray ko. Sige, Toy. At least, nalaman mo na yung totoo. Tara na, Toy.
Ano ba parang Justin? Kala mag-inom tayo.
Oo naman, magiinom tayo. Inaantay ko lang anak ko eh. Kasi maraming gawain sa loob ng bahay. Kaya relax ka lang dyan pare, inaantay ko lang anak ko.
Tay, nandito na po ako, Tay.
Ano ba, Toy? Saan ka na naman ba galing? Alam mo maraming gawain dito. Sige, pumasok ka na rin, magluto ka na. Para mamaya may kakainin na tayo.
Tay, naglaro lang po kami ng mga kaibigan ko. Kaya po ako natagalan.
Pambira ka naman, Totoy. Inuna mo pa yung paglalaro mo sa mga kaibigan mo. Alam mo maraming gawain dito sa bahay. O sige na. Mamaya ka na maglinis dyan sa bahay. Bili mo muna ako yung mainom ng kumpare ko. Kanya pa kami gustong uminom ng kumpare ko.
Sige po, Tay. Alis na po ako.
Sige, bilisan mo ah. O pre, ayan na, pinabili ko na yung anak ko para makapagsimula na tayo. Ah, pare, lasing na ako. Ikaw, gusto mo pa bang uminom? Ako pare, hindi ko na yata kaya. Ah.
Buti pa sila. Ganyan lang ginagawa nila. Kaya ako, gawa dito, gawa dyan. Ayun na lang lagi kong ginagawa. Hirap talaga maging bata. Ikaw lahat mapagawin ng gawain bahay. Kaya isip-isip ko, gusto ko na maging matanda para ako na naman na magutos. Para lahat ng gusto ko, magagawa ko. Ano kaya? Ah, nang una. Punta ko kaya yung matanda sa bundok. Baka matupad yung hiling ko na maging matanda ako.